Guys, ang takoyaki. Ang original takoyaki, 6 pieces. May discount siya kasi finollow mo sila sa Instagram.
Hi guys! Welcome to Vidz YouTube channel kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
Guys, pupunta tayo ngayon ng Central, o, diba? So, ayan guys, nasa Kowloon Tong, dito yung interchange. Ayan, o, diba? At doon yung daan sa kabila. So, ito naman ay pabalik na. Ito papuntang Central. So, ayan guys, andito na tayo sa Admiralty Station. Mag-i-interchange tayo going to Central. So, ayan, paglabas nyo ng train, paano mag-interchange, go to Central. I will show you. So, dito, liko. Here. Ayun, may exit. Diretso lang. So, ayun guys, diretso lang tayo doon. Daming tao. Today is Sunday. So, ayan, papunta tayo ng Central. So, dito tayo. Ayan guys, so makikita nyo. Tsuen Wan. Tsuen Wan, tsaka Kennedy Town. Diba? So, ito guys, yung papuntang Central Kennedy Town. Ayan. O, sakto-sakto. Paglabas ko, andito na yung train. Daming tao. So, ayan guys, andito na tayo sa Central. Nasa labas pa lang. Amoy na amoy ko na ang Jollibee. Oh my goodness. Guys, naamoy ko na yung Jollibee. Excited na ako kumain ng Jollibee.
Ang kaano yan, tapos ang ano.
Jollibee.
Ay, hello.
Kain.
Mainit. Talaga lang ano, ang ano, ilog, oh, nagnaba.
Guys, bibilin natin to purple na pang-exercise. Ayan, with partner. So, magbabayad tayo. Made from Uniqlo. Daming on sale.
Guys, on sale, guys. So, ang daming on sale na naman sa Uniqlo. So, ito yung binili ko is purple. Purple ba to? Basta, ito yun. Diba? Bayad na tayo. Murang-mura lang siya. Guys, mahaba ang pila. So, ayan, may counter sila for scanning person na ano. Tawag doon. So, ito yung counter. Ayan, dito. Guys. Guys, nakabayad na tayo. Nilagay ko na sa backpack yung aking binili. Hindi ko na nilagay sa paper bag kasi magbabayad pa tayo ng extra eh, di ba? Sayang naman. Be wise. So, ayan, dami nagsha-shopping kasi nga ang daming on sale. So, mura lang po yung Uniqlo dito sa Hong Kong. Hanap naman tayo ng aking malapang. Gusto kong bumili ng pagkain. Dadalhin ko siya pa uwi. Doon ko nakakainin. <laughs> Uwi na si Renelyn. So, ako na lang mag-isa. So, punta tayo ngayon sa takoyaki. Bibili tayo ng takoyaki. Yeah. Para lang sa atin. So, ayan. Choose, choose, choose. Choose. Meron doon. Plain $30. So, ayan. Yung aking napili. Then, guys, pag follow mo sila sa Instagram, may 10% discount. O, diba? So, dito tayo sa takoyaki. Waiting na ating order. Yes, dito tayo kakain. And guys, ang takoyaki. Ang original takoyaki, 6 pieces. May discount siya kasi finollow mo sila sa Instagram. So, ayan guys, kain tayo ng takoyaki. Ang sarap. Umusok pa. Original, yung original flavor ang binili ko. Grabe, ang init.
Sarap. Diba? Ano pa? Ako na lang mag-isa dito. <laughs> Umalis na lahat. Kainit. Ayun, guys. Ang sarap. Ay. Init pa yan. Okay. Ano kaya ito? Pusit. Parang pusit to. Ayun guys, thanks for watching. Kain muna ako. Pauwi na tayo. Uwi na tayo. Wala naman tayo panggas. Alas 7 na ng gabi. It's time to go home. Yes. Ay, kapoy. Wala na tao. Ay, marami pa. Ayan, nandito ako sa Newtown Plaza, Sha Tin. Ayan. Grabe, busog. Super busog. Ang sarap mabusog. Thank you, thank you, Boss J, sa treat. Kana, uwi na! <laughs> Ayan. Uwi na kasi wala ka ng pera. Uwi na! <laughs> So, ayan guys, uwi na tayo. <laughs> Ay, kapoy. Busog na busog. Boss J, I love you. Bye. Dito, ana.
Maganda yung lighting dito, nagpipinkish yung mukha ko. So, andito ako sa gilid ng Zara. Ay, nangangalay na ako. So, ayan guys, uwi na tayo.
Uwi ka na, wala ka ng pera. Uwi na, ha? Gagastos ka na naman. Sabi mo, magtitipid ka. So, ayan guys, nandito ako sa loob ng Zara. Wala lang, dumaan lang ako. Nandito ako sa men's section. Naman tayo makikita dito eh. Wala naman tayong bibilhin kasi walang on sale. So, ipapakita ko sa inyo anong binili ko sa Uniqlo. Ang dami nag-shopping.
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!